So guys, andito na kami sa Sikatuna, Mirror of the World, sa Sikatuna, Bohol, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Ito ang pangkuan, guys, pang-apat na stop namin, guys. So, kuha muna kami ng ticket, guys. Papunta sa loob. <clears throat> Oh, tingnan mo sila. Tingnan mo sila, guys, oh.
Hi guys.
Ipi oh, against the light si Ipi, sinaw kay Agtang. Oh, dito si Carlo, guys, oh. Doon, pila entrance dong? 150. 150 lang ka. Oh, entrance, guys, 150 per head. Oh, dito na kami sa entrance, guys, oh. Ay, ang entrance 150. One. Ano tayo sa exit? Oh, may bayad. So, sa nakita na tayo sa loob, guys. So guys, andito na kami sa loob, guys. Oh. Sikatuna, Mirror of the World. Pangalawang balik na namin dito, guys, ni Wina. Kami ni Carlo. Kasama namin noon yung mga kaibigan nating vlogger sa Bohol, guys. Sa sila Ramjo, Jones TV, sila Kamaring Mix Vlog, Ramjo, Ramjo Family, guys. Kasama natin dito. Sila si John, sila si Dan, sila si Jiram, asawa ni John, si Joan at saka si Olga, si Olga asawa ni John at saka si Joan asawa ni Master Dan. Si Tamin, ang mga anak ni Master Ramel. Kasama rin natin dito sila si Iti noon, kasama namin, guys. <clears throat> Tingnan nyo, guys, oh. Sa hindi pa nakapunta dito sa Mirror of the World sa Sikatuna, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo lahat, oh. Yung mga apo ko, guys, at yung anak ko isa si Erwin ngayon na nakapunta dito. Oh. Ato ta dito babaw lang ga. <clears throat> Sorry guys ha. Talaga makati na lalamunan ko, guys.
Ato ta babaw lang ga.
Kurang lagi nila dito babaw lang gaon no. Asa ni nga lugar be? Asa ni? Asa ni nga lugar lang ga? Ha? Lang?
Kuha na kanang Italian Leaning Tower of Pisa.
Kani. Na, oh, asa na?
Oh, Leaning Tower awa naglina, awa naglina siya tanawa, naglina siya. Awa. Kani Eiffel Tower na siya, Eiffel Tower sa France na.
Ana, ano na mga Leaning Tower ba?
Ah, Leaning Tower na tanawa, kitakilid gyud na. Di pa kay daghang tao basta gabi ani ka nagpadung sa hapon may daghan kayo. Init man gud. Pa masyadong makakuan guys, maraming tao guys. Yung paggabi na guys, ito maraming tao kasi maganda tingnan yung nakailaw na yung mga lights dito guys, mga lighting nila guys. Napagandang tingnan pag yung paggabi na mga 5 o'clock hanggang 6 o'clock to 1 guys, 7. Tingnan natin dito guys, yung mga koi nila guys. Papunta namin dito na noon guys, kasama sila si Ramil at saka si Ramjo saka Jones TV. Oh, hala, andito pa rin ang lalaki. Oh, tingnan nyo guys, oh. Grabe ang lalaki na ng mga, oh, tingnan nyo Mas Ramil. Ang lalaki ng koi Mas Ramil. Kaya mo itong Kuan Mas Ramil, lambatin natin Mas Ramil o kaya kapain natin Mas Ramil. Ah, grabe nagkuha na gyud. Uy, sa una dong, mga 1 year naman ni kabalik diri dong.
Ano pa?
Ah, pero na dagko-dagko mga ani oh. Ani grabe na jud kadagko, mura man nagmabdos ng uban, grabe dagko gyud, grabe gyud. Dagko na gyud. Oh, tingnan nyo guys. Oh, grabe ang kuys guys, ang lalaki guys. Oh, grabe gyud. Dagko gyud guys. Uy, oh. Sus, ito isa talaga ang laki. Ilang kilo kaya ito isa? Tansya ko guys, mga sobra 10 kilos. Oh, ito guys, talaga ito guys, tingnan nyo guys. Grabe guys, oh, ang laki talaga guys. <clears throat> Siguro mga 10 kilo.
So, lipat tayo guys. Lipat tayo ng pwesto guys ha. Hi guys! <laughs> Gigi! Punta tayo sa taas guys. Tingnan natin itong London Bridge. At saka yung statue ng Christ the Redeemer.
Dito ka dapat. Doon.
Taas, uy. Andito na tayo sa ano guys, sa pinakamataas na parte guys. Oh, pababa na ako guys ha. Medyo mainit ito guys. Grabe init.
Timer, timer.
Okay na kahit magsakay-sakay na tayo, makisakay na tayo sa mga senior.
So guys, ipasyal ko kayo dito sa kabila guys ha. Pero medyo pasensya na kayo guys, may mga kuha tayong medyo ano guys, against the light kasi mainit pa kasi guys. Akyat tayo dito sa itaas dito guys, oh. Aray. Sakit ng tuhod ko guys ah. Ah, init.
Uy, kuha
Uy, uy,
<laughs> Pasensya na guys ah. Kasi may mga kuha talagang against the light guys. Medyo masilaw ang araw guys. Kasi mga kuha siguro ngayon, mga malapit na alas 4 ng hapon. Guys, andito na sila si Maripi guys. <laughs> Napagod.
Magandang hapon.
Carlo, si Richard, si Maripi, si Irene, si Dayan. Oh, oh sabiha. Mapagod sila talaga guys kasi mainit guys. Na, medyo may kalakihan ang lugar ito guys. So medyo napapagod sila. Oh, suswina guys. Oh. So dito ko na lang i-kuan guys. Dito ko na lang mabakasan tong video ko. So, dito na lang ito magwakas guys. So bye bye guys. Bye bye guys. Oh.